Thank you.
Para saan ba tong dinner na to?
Well, gusto ko lang sana ipagpatuloy na putol nating usapan. Iisa lang naman gusto ko maging pamilya. Kayo ni Eva. You know what? More than 6 years na tayo magkakilala, Melissa. Hindi ko sinasadya pero unti-unti na ako nahulog sa'yo. Isang araw nagising na lang ako at mahal na kita. Kaya gusto ko sanang...
Felix, huwag mo na ituloy yung sasabihin mo.
Melissa?
Ayaw kitang saktan. Ayoko rin masira yung pagkakaibigan natin.
Pero...
Felix, sana maunawaan mo na lang ako. Pagkakaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Hindi ko pa kaya.
Let's see.
Sabi ko na nga ba't matagal ka nang mahal niya ni Felix? Bakit kasi hindi mo magawang ibigay sa kanya yung puso mo?
Dahil natatakot ako, Ami. Baka pag sinagot ko siya, mag-iba yung relasyon namin. Baka hindi ko mapanindigan yung mga tungkulin sa kanya.
Alam mo, Melissa, walang ibang pinakita sa'yo si Felix kundi puros kabutihan. Bakit hindi mo subukang ibigay sa kanya yung tiwala mo? Malay mo, siya na pala yung pinakaiintay mo. Baka sakaling mabawasan ng galit dyan sa puso mo.
Eh, paano kung hindi? Paano kung magkasama kami? Biglang manumbalik yung alaala na nangyari sa akin. Paano kung biglang siya pa yung mapagkamalan ko ng rape sa akin tapos masaktan ko siya?